For today's video guys ay mag mag-check tayo kay Baby Blue Blue guys kung uh, kondisyon na ba siya guys, kung okay pa ba tong gulong niya kasi malapit na ang pan, uh, Surigao Funride guys. Kasali kasi ako guys sa endurance Surigao Funrides. Ayan na guys si Baby Blue Blue guys. Ayan. Tingnan natin ang gulong guys kung okay pa ba siya guys. Ito sa harap guys.
Sa daigdig, buhay ay ganyan. Mayroong ligaya at lumbay, mahusay at may nakalaan.
Ayan guys, ang gulong natin sa likod guys. Uh, paki-comment naman guys kung pwede pa to siya guys. Pang endurance guys. Kasi medyo kalbo na siya guys eh. Ayan guys oh.
Buhay nagkakulungan
Guys, kalbo na yung hulihan ko guys. Hulihan ng gulong ko guys. Ayan, kalbo na yan guys. Yan, shout out nga pala sa Culabra Moto Club. Shout out sa Y P ko Ruby thirty-six. Ayan. Siyempre shout out kay Boy li Vlog. Siyempre ako yan. At sa Caraga Endurider guys.
Single ba? Ibig sabihin,